Kasalukuyan nilang nire-rescue. Bumagsak po yung tulay. Ito. Ano yun?
Grabe, oh. Mahaba po yan, yung tulay na yan. Naku, marami-rami pong ire-rescue dyan. Oh? Digong, anong ginawa mo? Tinipid mo masyado yung tulay eh. Ito yung sinasabi ko mga pre. Ito yung sinasabi ko na talagang binadgetan ng 600 million na tulay, no? Halagang 600 million, pero umuuga-uga. Ito po ay kasama doon sa build, build, build ni Digong. Sabi nga ng mga DDS, proud sila sa tatay nila kasi may build, build, build daw. Eh ano itong nangyari? Bakit bumagsak yung tulay? No? Ang haba po ng tulay na yan dyan sa Isabela. Ah, ang haba, bagsak. Yung 600 million, naging bato. Alam nyo, may kilala ko mga politiko na ano eh, gusto nilang may project sila. Halimbawa, yung project nila halagang 600 million, kukupitin yung 400 million. Yung 200 million pampagawa, tinipid yung mga materialis, may mga ganun. Oh, tingnan nyo, bagsak! Ano mga DDS, proud kayo dito? Ah, panoorin natin. Anyway, bago tayo magtuloy-tuloy, huwag kalimutang i-share yung ating video ngayon. Huwag kalimutang mag-like, ayan ha. At syempre, mga pre, no? May Facebook page po tayo, Ballpoint Man 2.0, Team Birador. Ayan ha, ito po yung ating Facebook page. Yan, Ballpoint Man 2.0. At syempre, meron din po tayong Team Birador. Ayan ha, may TikTok po tayo, no? Ballpoint Man 2.0. So, ito na nga mga pre, no? At i-ano na natin to, panoorin natin. Grabe, ang daming... Hindi ko lang alam po kung ilan yung patay ngayon dito. Bago lang po ito ah. Ngayong araw lang. Okay. Kita niyo yung ano niyan? Yung anong tawag diyan? Truck? Oh? Ewan ko lang kung yung driver niyan buhay at yung helper niyan, ewan ko lang. Kasi mukhang malala eh. Di ba? Oh. Nako. At syempre sa mga magre-rescue dyan, dobleng ingat kasi posible pang magalaw-galaw yan. Baka maipit kayo dyan, so ingat lang.
Anyway, bago po natin ito ituloy, meron lang akong ipapakitang video sa inyo. Ito po yun ha. Panoorin po natin ito. Oh, ito.
Tulay na ginawa noong 2018 lang by Aljo dyan sa Isabela, pinondohan ng over 600 million ng
Aha. Mhm. Aha. Gano?
Oh, yun po yung ito po yung bumagsak ha. Ang haba niya no. Paano yung halimbawa lang, merong isang sasakyan na nandun mismo sa gitna ng tubig, pagbagsak. Siyempre, babagsak yung sasakyan. Sigurado yun, 50-50 yun. Diba? 50-50 yun, tubig yun eh. Paano pag naipit ka ngayon? Ano tong ginagawa mo na? Alam mo, Digong, palpak tong ginawa mo na to eh. Ang gandang tingnan ng tulay pero mahina po yung pundasyon. Diba? Dapat ginaya mo si Marcos Sr. noon. San Juanico Bridge, napakatibay. Hindi tinipid. Pero ito, nako po. Diyan proud yung mga DDS.
Department of Public Works and Highways.
Wow.
Pero ngayon, aba eh, hindi pwedeng daanan ng four wheels. Bisikleta lang at two wheels, motor.
Ha? Bakit? Ano nangyari?
May haba na 557 meter o
Wait, oh.
Oh.
kalahating kilometro.
Oh, ganda oh.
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 Dadaan ka sa, maganda lang sa aerial.
Okay.
Hindi na pwedeng daanan yan.
Pero,
Tingnan mo, wala dumadaan. Oh.
so tao lang pwede dumaan dyan.
Tao or motorsiklo. Tricycle nga, hindi pwede dahil three wheels eh. Two wheels lang.
I can't believe. Magkano yan? Magkano budget?
600 plus
I can't believe it!
million.
Sus, porbida.
Inaasahang magbebenepisyo sana rito ang 2,751 ng mga motorista
Hmm.
Eh, hindi po nagbenepisyo eh. Ang inasahan natin, hindi magbenepisyo, hindi nagbenepisyo yung mga taong dumaan dyan. Ang inasahan natin, namatay po sila. Yung iba sugatan. Oh.
araw-araw.
Aha.
At dahil sa aesthetic design ng tulay, inaasahan sana na mabuboost yan ang turismo sa probinsya.
Oo naman. Ang ganda, ganda.
Napakaganda eh. Ha?
Oo.
Oh.
Oh.
Ang problema, umuuga raw ang tulay.
Oo. Oy, baka kahoy ang ano niya, pundasyon.
Yun, anong kahoy? Tignan mo naman, bakal, simento yan.
<laughs> Ulitin natin.
Ang problema, umuuga raw ang tulay.
Oo. Oy, baka kahoy ang ano niya, pundasyon.
Yun, anong kahoy? Tignan mo naman, bakal, simento yan eh.
Ano klaseng bakal yan? Ba't umuuga-uga?
Oh. Oh. Pag tricycle daw, talagang delikado.
Oh.
Kaya mayroon daw tagabantay, four wheels, sorry.
Tricycle. Oh, hindi pwede.
Iikot kayo. Two wheels lang at saka motorsiklo.
Ano ba yan? Pusang iring.
O, tingnan niyo ito. Ito, napakanipis ng haligi. Ayun sana kung pinasabog na lang po yan, sinira na lang yan sa panahon ni Digong. Kasi palpak yung ginawa nila eh. Kung sinira na lang yan, edi wala sanang disgrasya.
Naku po.
Oh, mga kalokohan yan.
600 million. Ang tanong ng mga residente, substandard ba ito?
Nako. Substandard talaga.
Mabuti na lang may isang magaling na magiting na vlogger na sa construction siya, mga binablog niya, construction.
Ano sabi?
Sabi niya gano'n, mukhang ito ay substandard.
Substandard. Tinipid.
600 million na buwis ng taong bayan hindi na magamit.
Yung buisit.
Oh.
2018
600 million na buwis ng taong bayan, in-apply dyan, yung iba kinupit. Tapos dahil sa proyekto na yan, nakapinsala pa ng buhay ng tao. Nakapatay pa. Imbis makabuti, nakasama pa. Diba? Oh, ito. Eh, tuloy natin yung panood dito. Oh, yan.
Ito sir, ito pa lang muna ang nakikita natin sir. Pero parang dalawa lang sir. Dalawang dump truck sir, kayo yung sasakyan nila. Tapos ano ba? Meron pa sir, ito. Cellphone dingding. Your cellphone. Isang truck lang? Isang dump truck sir, dalawang kotse. Isang dump truck, isang kotse, isang Innova.
Oh, yan, may mga ambulance na. Magre-rescue na yan. Ah, ang tanong ko ngayon sa inyo, itong build, build, build ni Digong, nakabuti ba? Diba? Kaya po gumawa si Digong ng build, build, build. Bakit? Masaya siya pag may project eh. Kasi pag may project, merong mako. O dugtungan nyo. Dugtungan nyo. Pag may project, merong mako. Ano nga yun?
Mga batang na ano oh.
Grabe.
Ito po yung kasalukuyang ano oh. Andito po
Ngayon lang, gabi. Madilim. Ang hirap mag-rescue ng ganon.
yung grabe talaga. Isang dump truck at saka isang kotse po.
O, dyan lang na parte. E paano dun sa gitna ng ano, tulay?
Totally putol oh.
Ayan o, kita nyo yung bakal? Kita nyo to? Ang nipis!
Yun yung parang sabitan ng ano.
Nako.
Ma'am, alis ka dyan, ma'am. Maipit ka dyan, ma'am. Tulay po dito sa Cabagan, going to Santa Maria. Dito po bumagsak sa may Cabagan. Ang isang ano niya, isang linya po niya, ayan oh. Hanggang isang pilote po yan.
Oh, so ang bumagsak, isang linya. Okay, ewan ko lang dun sa dulo kung may bumagsak pa.
Grabe oh. Ayun, isang dump truck at saka isang kotse po.
Cabagan, Santa Maria Bridge.
Nabunot sa ano niya, nabunot. Ah. Hindi, yung pinagtoksan dito, sir. Siguro, ito tox lang eh. Dapat yan lumabas diretso yung sa taas eh. Para nakaroskas sa taas.
Si Digong, dumiskarte. Tinapyasan yung budget. Yung gumawa, yung kontraktor, <laughs> dumiskarte din. Tinapyasan din yung mga, tinipid yung mga bakal.
KO!
Ay, naku po. Pag Digong talaga, wala. Pag si Digong, mga Duterte, ang gawin yung presidente ng Pilipinas. Lahat ng mga buildings na mabubuo dito sa Pinas. Ano po yan? Madaling masira. Made in China. Oh, ito. Made in China. Oh. Huwag mong sabihin sa akin na dito lang sa Pinas yung mga materialis na ginagamit dyan. Alam mo naman si Digong, mahilig kumuha ng mga materialis doon sa China. Diba? Pati nga yung mga jeep noon eh, gusto niya galing China eh. Hindi lang pumayag yung mga ibang jeepney driver kaya galit na galit si Digong. Kahit na magutom kayo, wala siyang pake. Pag mga gamit na made in China, wala pong kwenta. Delikado, nakakamatay.
KO!
Ayun eh, parang naitox lang yun. Dapat yan labas hanggang doon oh.
O, lakihan natin ah.
Ayan,
<laughs> Ay, hindi ko masyado maintindihan yung kanilang mga salita, no? Oo. Ano nga yung ano? Diyan sa anong lugar to? Yung pinakasentro. Oh, diyan sa Cabagan, anong mga salita diyan? Ilocano? Parang hindi naman Ilocano yung mga salita nila eh. Iba eh. Ha? Ewan ko lang. Yan.
Mga kamusika.
Eh, forward natin ha, para makita natin.
Oh, ang dami na posibilidad na tumaripair pa kayo.
Oh, yan oh. Oh, yan.
Wala na rin, bakit?
Anyway, mga pre, di ko na pahabain yung video. Pinakita ko lang sa inyo, pinasilip ko lang kung gaano nakaperwisyo itong proyekto ni Digong. Okay, itong pinagawa niyang tulay dyan sa Isabela. May namatay, may nadisgrasya, may sugatan. 'Di ba? At yung pera ng taong bayan ay nasayang po. Pero ako po'y naniniwala, no? Na ito, ako po'y naniniwala na hindi po lahat na ng pera na yan, na 600 million, ay nai-apply sa tulay na yan. Di ako maniniwala. Kasi kung talagang lahat ng pera na yon nagamit dyan sa tulay na yan, hindi po yan dapat umuuga ngayon. Ako'y naniniwala na ang tulay na to tinipid. Kitang-kita naman. Kamot ulo na naman si Digong. Tapos iboboto nyo yung mga senador ni Digong na pinakilala niya sa mga Pilipino? Baka ganito din yung gawin. Puro project yung nasa utak tapos magnanakaw lang. Ah, kaya ingat. Tapos gusto nyong maging presidente si Sara Duterte? Alam nyo naman, like father, like daughter. Idol niya yung tatay niya eh. Oh, pag yan na upo, baka marami pang tulay na ganito na ipagawa ng babaeng yan.
Proud ba kayo dyan? Sus. So, ayun lang yung ating video ngayon, mga pre. Pero syempre, no, share natin tong video na to kasi breaking news po ito, mga pre. No? Breaking news! Pahiya ang mga Duterte dito. Ayan na, syempre, meron po tayong Facebook page dito, Ballpoint Man 2.0, at meron din po tayong TikTok, mga pre. Kaya, meron po tayong isang Facebook page na Team Birador. Ayan na. Syempre, mga pre, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman maging updated ka sa mga uploads natin. So, ayun lang muna ang ating video, no? Kita-kits po sa susunod na video. And this is 1 minute. Ano, Sinas Daily lang? <laughs> Diba? Joke lang. So, ayun lang, mga pre. Kita-kits po tayo sa susunod na video.